Dating Miss Philippines Earth 2020 and Miss Earth Water 2020 Roxie Baeyens babalik sa entablado sa Miss Universe Philippines 2026. Panoorin natin.
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. OMG, mukhang may pasabog na naman tayong aabangan. Sa isang post mula kay Baguio's Queen Maker Michael Patacsil, tila may pa-hint na may inaabangang comeback ang ating Eco Angel Queen na si Roxie Baeyens na hindi na bago sa mundo ng pageantry. Siya lang naman ang Miss Philippines Earth 2020 at Miss Earth Water 2020, kung saan pinahanga niya ang buong mundo sa kanyang environmental advocacy at communication skills. Bukod dyan, isa rin siyang Binibining Pilipinas 2022 Top 15 finalist na nagpamalas ng elegance at grace na talaga namang pang international stage. Kung totoo nga mga usap-usapan, handa na ba kayo sa posibleng comeback ng isang pageant veteran? Pakaabangan natin ang lahat ng mga bagong balita at mga update tungkol kay Roxie Baeyens at sa Miss Universe Philippines 2026 rumored candidates. Huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong balita at bagong update. Maraming salamat sa panonood. This is Nhel 2204 at patuloy na umantabay sa channel na ito. Maraming salamat.